Yung kasangga mong babae na laging handang tumulong sa'yo sa panahon na may problema ka. Sa panahon na malungkot ka, lagi nasa tabi mo. Minsan nga wala pa yung problema pero handa nang sumaklolo. Pero baliktarin mo ang lamesa. Siya yung may problema, siya yung malungkot. Pero sa babaeng matapang, matibay, hmm, tangina. Kahit anong bigat ng problema, hinding-hindi hihingi ng saklolo sa'yo yan. Minsan, parang hindi ka pa kilala. Dahil ang mga babaeng ito, bago mo pa nakilala yan, marami ng pinagdaanan at handang lumaban sa buhay ng mag-isa. Kaya kung ikaw, pipilitin mo makialam, tanungin mo kung anong problema niya, hindi sasagot. Magbigay ka ng malasakit, bigay, magbigay ng tulong, magagalit. Pilitin mo, pwersahin mo, maniwala ka sa akin, mag-aaway at mag-aaway lang kayo. Lalaki lang ang problema. Wala ka namang gagawa eh. Kundi pakinggan kung anong sasabihin niya. Kaya ang payo ko, simple. Huwag kang magdamdam. Huwag mo nang ipilit, huwag mo nang puwersahin. Dahil talagang sadyang may katigasan ang bungo nila. Wala ka namang magagawa kundi hintayin yung tamang oras. Yung oras kung saan magiging malalim yung pagtitiwala niya sa'yo. Doon lang magbubukas ng loob yan sa'yo. Dahil sa totoo lang, hindi naman nila kailangan ng tulong. Kailangan lang nila pares ng tenga na makinig para sa kanila. Pero bilang kasangga niya, huwag ka pa rin titigil na iparamdam na nandiyan ka para sa kanya. Bulungan mo. Sabihin mo, kahit anong bigat ng problema mo, kahit anong init ng ulo mo, tangina, nandito lang ako sa tabi mo.
Girl, you're every woman in the world to me.